Yo mga pare ko, magandang umaga sa inyong lahat. Kamusta na kayo? Ito nga at umagang umaga ay umaambon pero sumisikat din ang araw. Ito mga pare ko, medyo may activity tayo ngayon. Pupunta tayo ngayon sa ano, sa kambing. At mag-aayos tayo nung ano doon, nung net kasi nga eh kung saan saan na nakakapunta yung kambing. Kaya ito, mag-aayos muna at para matakpan yung mga pinupuntahan ng kambing at nangangain naman ng mga ano, ng mga halamanan. Ay nako, ay mapapagalitan tayo ng mikanya mga pare ko. Kaya puntahan natin ito, tingnan natin ang kalagayan nila. Ito mga pare ko, pupunta na tayo sa kambing. Napakaputik oh. Kita nyo naman oh, nakaano pa tayo, nakabota. <laughs> Napakaputik. Oh. Wag. Kambing. Mag-ayos ng kulungan. <laughs> Ito, pare ko eh. Maputik, kabigat naman ang botang are. Buti na lang mga pare ko, tayo ay nakabota. Walang pangamba sa mga dulas at putik-putik. Yeah. Ayun ang aking kumpare. Esbre! Oo. Hala, ayun ang aking paring harap mga pare ko, yo. Nag-aayos na natin. Ano pre? Ayos naman.
Ayos naman.
Sakto o kulang pa?
Hindi pa malaman eh, ito eh. Yung pala
Ay, kala ko ba hahati din si Gob?
Ha? Hati nga daw.
Oo. Ay baka kulangin ang kay Gob naman.
Hindi. Hindi, ibig sabihin. Kasapi si sa presyo dito.
Ah, gawa nung sa kanya. Oh. Pre, inom ko muna oh. Malamig yan.
Sige, sige.
Ito mga pare ko, yung aming area ng kambingan. Ayan oh. Puta, may upo pala dito. Kailang ginawa yan?
Matagal na ginawa siyempre.
<laughs> Oo nga, yung dinala natin na ano.
Para sa atin yan. Oo.
Oo nga ano. Ito, range net natin mga pare ko, yung binili natin. Oh, papalibutan natin yan para yung <coughs> kambing hindi makalabas. Ne. <coughs> Inubo na. Oh, mga pare ko, yan ang ating ano. Alaga. Ayan, dami pa pala yan oh.
Kaya.
Haba din ano. Oh, yan mga pare ko, malalaki na ang ating alaga. Oh. Kita nyo? Oh. Kita nyo naman luang niya, no? Diyan gagala ang mga kambing. Oh. Hala. Oh, laki na ng mga anak, oh. Lakas dumidi. Itong koral nila mga pare ko, yun. Diyan sila natutulog pagkagabi. Yan. Yan kasi tabing ilog yan eh. Yan, ilog yan. Oh. Hala. Oh. Yung pa. Yun, mayroon pa rin kami doon sa may ano na yun. Andun. Oh.
Kaya ilog, oh, tabing ilog. Tapos yun ang kinakain nila, pinupuntahan yung mga halamanan doon. Kaya kailangan eh talagang maglagay ng harang at namumuksa ng mga pananim. Oo. Ito, may tambayan pa rito. Oh. Ngayon ko lang nakita itong upuan na to. <laughs> Stig. At ito ang mga pare ko sa ating pagpapatuloy, nakikita nyo naman itong range net na to. Pagpapatuloy natin yan hanggang doon sa may kabila. Kasi sinusuot ng kambing. Ayan oh. Ang aking kumparing Arap at ang aking kuya. Nagtutulong sila sa paglaladlad ng net. Kasi talagang mahaba ang kailangan namin at talagang yung mga kambing naman eh. Kahit na pinipigilan mo na eh. Oh yan, ito yung mga naunang kinabit nila oh. Oh yan oh. Tingnan nyo, ang ganda, hindi makakasuot ang kambing dyan. Gawa yun, yung halamanan na yun. Yun yung kanilang pinupuksa, ay nagagalit yung may kanya. At ito mga pare ko, inabot na nga tayo ng ulan, no. Ang laki ng dilim. <laughs> Sana hindi lumakas para tuloy-tuloy nating magawa yung ano, yung ating paglalagay ng net.
Dami tingnan eh. No?
At ito sila oh, kita nyo mga pare ko.
Parang kinayod eh, no?
Oh.
Pinalapas eh, no?
Nasilong din sila basta umulan talaga. Makikita nyo rin sila. Makikita nyo talaga ang gaganda ng mga damo na kinakain nila. Ngayon naman mga pare ko, kami ay pupunta sa bandang dulo. At kami kukuha ng pangtolos para sa ano, para sa pamakuan at sa sandalan ng net. Oh. Ito. Na muna kami nakabundukan. <clears throat> Pre? Yan oh. Hala. Kainan sila oh. <clears throat> Ganun. Dati pre tayo, uso pa yung mga hanapan ano, ng gabi no. Suot natin itong mga suka lang ito no. Huwag lang makita. <laughs> Tagin.
Ano yan eh?
Ito ano. Ah, oh, natatandaan ko to dati, itong daanan na to no. Saan ba dati dito pre yung gumuho yung ano, lupa? Dito ano? Ah, doon pa ba? Ay, yung bitak na lupa din na hindi pa naguho, yung bitak lang. Hanggang ngayon, bitak pa rin, hindi pa naguho. Ah, gumuho na. Siguro nung huling bagyo, no? Oo, ito, natatandaan ko nga to, ito. Napakainit po. Mga kaibigan. Oh, na. Muntik na sinuong. Woo!
Yo mga pare ko, ito nga, nandito na kami. Ito, namumutol na yung kumpare ko ng ano, itotolos namin. Gawa nga kailangan, kailangan. Grabe mga pare ko, yung init. Huh, kita nyo. Ito mga pare ko, sa likod ko yung ano, ilog. Diyan sa amin. Diyan kami dati mga pare ko naliligo. Tapos pag bumabaha, diyan din kami nangangawil. Diyan yung mga kalimitan ng activities ng kabataan namin. Diyan sa ilog na yan. Mahaba yan mga pare ko, yung ilog na yan. Mula doon sa ano, simula doon hanggang doon sa may ginagawa namin ng ano, ng net nung kambing. Kaya ang ganda, diyan kami na ano, napunta sa baba, naliligo. Kaya lang medyo delikado kasi nga napakabato mga pare ko. Kaya ito, pagtatabas-tabas muna at kukuha nga ng tolos. Ito mga pare ko, nakakuha ng ano, pang tolos. Oh. Para maganda-ganda ang kapit ng net. At talagang hindi pwedeng wala niyan at hihibay eh. Pinag-ano lang sa dalawa at masyadong mahaba. Ito mga pare ko, nakakuha na po ng pangtolos. Medyo madami-dami dito. Oh. Ito, pabalik na kami doon para maghukay na ulit at ikabit na yung natitira pang net kung aabot. Ito ang aming tinatrabaho ngayon. At talaga namang nakakapaminsala ang aming mga hayupan. Init. Pare ko. Ah. Ah, init. Ito, dito kami magtutulos, dito kami maglalagay ng net dahil nga kambing nakakapunta doon. Ayun. Lulusa doon, tapos kakakain ng mga ano, tanim doon sa may baba. Kaya dito namin lalagyan. At ito nga mga pare ko, kita nyo naman, no? Ang ganda ng pagkakakasa namin ng net, oh. Walang kalusot-lusot ang kambing dito. Buti na lang talaga naisip to ng paring Arap ko. Ayan, oh, ang ganda. Pero sa ngayon nga mga pare ko, itipas muna kami. Ito mga pare ko, pauwi muna kami. At napakainit na, di pa rin nakakain. Ay, bachi muna kami. Update ko na lang kayo mamaya mga pare ko. Okay. Yo mga pare ko, ngayon nandito na tayo sa bahay. Whew, init. At kakain muna tayo mga pare ko at gutom na. Kaya update ko na lang kayo mga pare ko. Kita kayo ulit tayo sa susunod na kabanata at sa susunod na vlog yun. Don't forget to subscribe and like ang video natin. Salamat sa inyo mga pare ko. God bless.